Nailibing na si Negros Occidental Congressman Iggy Arroyo sa Manila North Cemetery kanina at hanggang sa huling sandali, present pa rin ang dalawang babae na mainit na pinag-aawayan ang labi ng kongresista. Marlene Alcaide, ikwento mo.
Sinalubong ng honor guards ang labi ni Congressman Iggy Arroyo nang dumating sa Manila North Cemetery mag-aalauna ng hapon. Tahimik at sama-samang nagmarcha ang mga kaanak ng kongresista, kabilang na ang kanyang kapatid na si dating F G Mike Arroyo, legal wife na si Aleli at live-in partner na si Grace Ibuna na sa bandang likuran pumwesto. Habang ang hipag na si dating Pangulong Gloria Arroyo dumalo sa funeral mass kaninang umaga. Pero agad ring bumalik sa Veterans Memorial Hospital kung saan siya nakadetain. Pagdating sa musileo kung saan nakalibing din ang ina ni Iggy na si Doña Maria Lourdes Tuason Arroyo, lalong naging emosyonal ang mag-anak. Si Grace nagawa pang halikan ang labi ni Iggy. Bilang pagbibigay pugay, binigyan din ng twenty-one gun salute ang kongresista. Kasabay nito, iniabot ang watawat ng Pilipinas na nasa kabaong ni Congressman Iggy sa legal wife nitong si Aleli.
Thank you. Maraming salamat po.
Pero sagot naman ni Grace,
Ang importante sa akin,
Marlene Alcaide, News five.